Kag sa number 1, 286 ka mga illegal campaign materials nakumpiskar sang Comelec Bacolod sa OplanBaklas. May report si Nico Delfin.
Magluwas nga oversize, yara sa mga kahoy kag poste ang mga posters kag tarpaulin sa mga national candidates nga ginpangbaklas sang katapo sa Bacolod Comelec sa Dalan Araneta kag Lacson kaina sang aga. Kalabanan sa mga campaign materials nga ginpangkuha ang iya sa mga party list groups kag pila ka mga senatorial candidates. Ginsiling ni Bacolod Election Officer Attorney Revo Sorbito, nagalabot sa 286 ang mga campaign materials nga ila na-confiscate.
We made an inventory, and then the report of this Baklas operation will be forwarded to Manila, and the campaign materials will be kept here sa aton opisina, so that if any actions are taken by the main office against these erring candidates, ari di sa aton ang ebidensya sa ilang mga campaign materials.
Ginpaathag ni Sorbito nga pila sa ila mga naagyan nga mga campaign materials ang iya sa mga local candidates. Indi pa nila ini mapangkakas tungod sa Marso 28 pa natalana ang local campaign period.
Mga dugay na gitakod, previous pa sa campaign na period, and hindi ta pa makakas at that time kay campaign violations by candidates may only be committed during the campaign period, no? So meaning, even today, way nato mabaklas ang iya ka mga local candidates kay tungod nga hindi pa campaign period for the local candidates, no? So hindi, way pa na sila actually violation, way pa na sila sang campaign violation or any election offense nga nila ma-commit regarding campaign. Kay tungod nga hindi pa campaign period nila. So that's why get take advantage man ni, sadly.
Liwat nga magapadayon ang OplanBaklas sang Comelec kaupod ang katapo sa Bacolod City Police Office, mga city departments kag iban pa nga ahensya sang gobyerno sa malason nga inadlaw. Panawagan sang Comelec sa mga kandidato kag sa mga supporters nga kon mahimo, ipaiway ang pagpamutang sa mga campaign materials sa indi designated common poster areas, bangod wala labot nga sarang sila mapasakaan sang kaso, trabahuso, kag naghatag pa ini sang huol kag risgo, ilabi na kon ang mga illegal campaign materials ang nasabit sa mga linya sang kuryente kag sa mga matag-as nga lugar. Nico Delfin para sa Digicast Negros.